Hindi ko na po sana gustong ilabas to o ipakita pa. Kasi para sa akin hindi naman na kailangan. At hindi ko na rin naman kailangan lagi mag-explain pa. Lagi ko nga sinasabi kapag tumulong ka o kaya may ibinigay ka, kalimutan mo na yun. Kasi ang totoong pagtulong wala kang hinihinging kapalit. Kasi para sa akin kapag nag expect ka ng kapalit, hindi yun totoong pagtulong. Yun ay pakitang tao lang. May mga nag-message kasi sa akin at napukaw talaga nila yung attention ko. Parang kasing ang gusto nila lahat ng gagawin ko ay kailangan kong ipakita o ipaliwanag sa kanila. Hindi naman po lahat ng ibinibigay ko o hindi naman po lahat ng ginagawa ko ay kailangan ko pang i-upload. At dito nga sa social media, kapag vlogger ka at may mga basher ka, bawal kang sumagot. At bawal mo din ipagtanggol ang sarili mo kasi sa huli ikaw din ang magiging masama. At kapag naman ipinagtanggol mo ang sarili mo or sumagot ka, sasabihin nila attitude ka. Kaya kahit ano pang sabihin ng basher mo, hindi mo sila pwedeng patulan. So dahil napukaw nyo yung attention ko, eto na ipapakita ko na to sa inyo. Noon tinanong nyo kung bakit kailangan kong bilhan ng cellphone si Diday. Kasi sobra na yung pag-i-spoil ko at napapabayaan ko na yung ibang mga tinutulungan ko. Ngayon naman ang inirereklamo nyo, binilhan ko pa ng cellphone pero peki naman daw. Hindi po ba dapat na mas maging masaya na lang tayo kung ano yung mga naibibigay sa iba? At di ba mas dapat na naiisip natin na hindi importante yung halaga? Basta maayos na nagagamit at napapakinabangan, okay naman yun, di ba? Doon naman sa isa, sasabihin niya masyado ko nang nai-spoiled. Bakit hindi natin mas maunawaan na si Diday ay mas kailangan ng atensyon? Na si Diday ay masyado pang bata at kailangan niya talaga na may gumagabay sa kanya. Sana lagi na lang tayo maging masaya para sa ibang tao. At tanggalin na lang natin yung mga galit o puot sa puso natin. Kasi kung ano yung mga gusto kong ibigay kay Diday, yun ay galing sa puso ko at masaya ako dun. At siguro naman deserve ko rin naman gamitin kung ano yung pinaghirapan ko at i-share ito sa iba. Kahit na para sa ibang tao ay hindi maganda tingnan. Dahil alam ko na kahit anong gawin ko ay hindi ko mapiplease lahat ng tao na gustuhin din ako. Dahil alam ko nga na magkakaiba tayo at alam ko na may kanya-kanya tayong opinion. Pero sa ngayon naiintindihan ko ng lahat ng yun. Lalo pa pag naaalala ko yung nabasa ko. Na mismong si Lord na nga ay may mga basher din. At kahit pa nga sa sarili niyang bayan ay hindi siya pinaniwalaan. Si Lord na po yan na. Si Lord na pinakamakapangyarihan sa lahat at pinaka-perfect sa lahat. Ako pa kaya na tao lang. Kaya lagi ko na lang talagang iniisip na normal lang talaga siguro na may basher. Pero minsan hindi rin naman siguro masama na ipagtanggol mo din yung sarili mo. Pagkatapos nun, hayaan mo na lang sila, hayaan mo na lang kung ano yung sinasabi nila tungkol sa'yo. Kasi sa lahat naman, ikaw lang ang nakakakilala sa sarili mo.
At sa huli, hindi naman talaga importante yung sasabihin ng ibang tao. Ang importante lang naman ay gawin mo kung saan ka magiging masaya. As long as wala kang tinatapakan na tao or wala kang ginagawang masama, wala kang kailangan ipag-alala. Kaya ngayon mas nagpo-focus na lang ako dun sa mga taong tunay na nakakakilala sa akin at sa mga taong tunay na nagmamahal at nagtitiwala sa akin. Kaya yun na lang po ang lagi kong ipinagpapasalamat, lalo na po sa mga blessings na patuloy na ibinibigay sa akin ni Lord. Kaya sana po ay wag niyo pong masamain kung paano ko po ito isinishare sa iba. At tulad po ng lagi kong sinasabi, maliit man po o malaki ang kaya mong ibigay, yun ay malaking tulong pa din po. Maliit man po o malaki ay isang biyaya pa din po itong matatawag. Ang mahalaga po ay galing ito sa puso mo at talagang may malasakit ka sa iba. At sana yun na lang talaga na maiwasan natin na makapagsalita ng hindi maganda sa iba. Lalo na kung hindi naman natin siya kakilala. Kasi malay natin may mga pinagdadaanan din pala siya. Katulad nga na laging sinasabi ng kuya ko nung nabubuhay pa siya, masyadong maiksi lang ang buhay. Kaya i-enjoy mo na to at gamitin mo sa tama. At lagi mong pipiliin na maging mabuting tao sa iba kahit sila ay hindi naging mabuti sa'yo. Kasi kahit kailan hindi naman nagmumukhang tanga ang taong laging pinipiling magpakumbaba. At kung sakaling mawala ka man sa mundong to, may maiiwan kang magandang kwento. Tulad ng isang pagiging mabuting tao mo sa kapwa.